Po siya ngayon dito sa Isetann kasi nung nagdadaan po siya, namukhaan ko siya. Sabi ko, Dok, di ba ikaw po si Doktor? Sabi ko, nagulat ako eh. Sabi ko naman, ito dito po siya ngayon sa amin.
Ngayon, nakita na.
Nandito po sa may Isetann. Binigyan ko muna po ng tubig. Niya. Pero ano po, kaya ko namin kayo kinontak para kung malaman ninyo na nandito na. Pwede naman ninyo makausap. Meron po ba kayong Viber? Para mas maganda yung nakikita niya ko kayo? Oo, pwede kayong pumunta rito para nasa Mindoro, medyo malayo.
Oh, yun. Tama, bye-bye. Nasa Mindoro.
Sige, ganito po. Tawagan niyo po ako sa Viber. Ito po ang Viber number ko para magkita po kayo sa ano, yung through Viber. Apa, apa.
Ayun. Andito, ano ba pangalan ng doktor? Asan yung picture niya dati? Maganda pala yung ano?
Habang nasa Calapan.
Nasa Calapan, no.
Calapan. Ito po yung talagang picture niya ni, yan si doktor. Ilan, bata pa siya dyan.
Mm. Ito yung...
Ilan taon daw siya dyan sa picture na yan? Tatanungin ka, pwedeng makausap, no?
Interview mo na.
Kausapin natin si doktor. Ano bang
Ilan taon na ba meron to? 73 ka na.
73 na po kayo, Doc. Hmm. Ah, ganun po ba? Dali lang po, ah. Kamu,
Sa DCRH po, sir.
sa DCR. Opo.
Yung picture ko na nakita nyo, yun yung pag hinanap niyo yung pangalan ko sa Google, yun yung lalabas.
Opo. Sa Google, pag ginanap yung pangalan niya, yun ang lalabas. Ano po tunay niyang pangalan, Doc?
Jose. Ang Catholic name ko is Jose. Tapos ang Islamic name ko, Hussein.
Hussein.
Oo. Kaya para safe sa Katoliko at sa Islam, Dr. Jean ang ginagamit ko.
Dr.
J.
J.
Oo. Di ba J.
Pero, opo, J.
Jose? Oo.
Jose.
At saka ang Hussein, Jose rin.
Oo. Kailan pa kayo dito sa area ng Quiapo?
<laughs> About a month.
Ano po?
Isang buwan siguro.
Isang buwan na po. Saan po kayo galing dati? Bakit napunta rito sa Quiapo?
Dun sa Lerma.
Sa may Espanya.
Lerma, Espanya. Dun sa isang dorm ko doon.
Ano po ang doktor po kayo saan? Specialist po kayo? Saan po?
Psychiatry.
Psychiatrist.
22 years po ako sa Europa.
22 years sa Europa.
Sa Munich, Germany, at saka sa Vienna, Austria.
Ng Vienna, Austria. Ibig sabihin, ang tagal niyo pa lang
Sa Dito sa labas.
Matagal pala kayong nag sa profesyon nyo, 22 years. Pero ilang taon kayo naging, kailan po kayo nawala ng trabaho?
Pagbalik ko sa Pilipinas,
Pagbalik niyo sa Pilipinas, kailan po kayo?
hindi, yung kasing sa Europa at saka sa Vienna, yung sarili kong clinic. Sa Vienna, panahon ni na Fidel Ramos, si Shahani, Leticia Ramos Shahani, kapatid niya.
Opo.
O, yun ang kaibigan ko doon, sa United Nations.
Opo.
Tapos sa Munich naman, ang kumbaga sa Europa, Munich ang modern, parang Germany. Eh, kasi, nagdidirect din ako ng mga trade exhibit.
Nag?
Nagdidirect ako ng mga trade exhibit. At saka, nag-host din pag, kunyari yung national holiday ng kung saan lugar.
Opo.
Tapos, pag nag-request sila, yun. Dito naman sa Pilipinas po, ako yung unang trade exhibit.
Tatawag ako. Elaine, may interview lang ako. Bakit? Alin? O sige, tatawag ako sa'yo, tatawag ako sa'yo. Saglit lang, saglit lang. Tapusin ko lang itong in-interview ko. Pakiulit pa. Nung dumating kayo rito, anong buwan? Pagka-uwi niyo galing Europe?
Dumating ako dito, pero umaalis-alis din ako within Asia lang.
Apo.
Oo.
O saan kayo tumutuloy po ngayon?
Wala.
Wala na kayong ba, ano, may pamilya po ba kayo?
Kasi yung bahay ko sa Binondo, binenta ko nung bago ko umalis papuntang Europa. And then, parang nagtataka ako yung pagkakataon. Actually, kaninang umaga, hindi ko alam kung bakit naisip ko na puntahan yung dating bahay namin doon.
Sa Binondo.
Oh,
Pinapuntahan niyo po kanina.
and surprisingly, yung mga tao sa paligid na may mga tindang pagkain, alam mo, pinakain nila ako.
Kilala pa kayo doon. Ilang taon po kayo sa Binondo, yung dating bahay niyo doon?
Doon ako lumaki.
Ato kayo lumaki. Sa Binondo po?
San Nicolas,
Ah, sa San Nicolas.
between Madrid and Barcelona.
Madrid, Barta, alam ko yun.
Oo.
Barcelona Street.
Ngayon, ang pinakamataas na building doon sa San Nicolas, yung dating bahay ni Doña Consuelo Faro Viuda de Basa.
Yun.
Nag-ano niyo ang tawag dito ay may anak kayo.
Wala.
Ah, binata po kayo. Ilan taon?
Yun naman bahay, yung bahay kong kinalakihan, actually, kay Mr. Nangko yung pinabenta.
Naibenta niyo doon.
Sa kanya. At siya ang pinaghanap ko actually ng buyer.
Eh, hinahanap pala kayo ng may naghahanap pala sa inyo. Alam niyo na. Ha? Hinahanap na kayo ng kakilala niyo. At ibig sabihin, sa kayo nag-graduate po ng medicine?
Nag-start ako sa Diliman, UP Diliman.
Opo.
Yun lang ang kaya ng utak natin.
Oh. <laughs> 19 ano po yun?
Nang mag-entrance exam doon, <clears throat> nasa upper 4% ako ng mga national na kumuha ng entrance.
19 ano po yun? Nag-aral. Ah, nasa...
After that, nag-working student ako, so nag-cross-enroll ako sa Manila. Sa UP Manila.
UP Manila.
Oh, plus sa MCU. Ang problema lang, yung grades mo sa UP Manila, ino-honor ng MCU. Pero yung sa MCU, hindi automatically honored ng UP, ba-validate. So what I did, lumabas na lang ako. Nagpunta ako ng Colombo State University.
Saan po ba kayo natutulog ngayon? Saan kayo natutulog po kayo? Tumutuloy? Kung saan lang abutin ng gabi.
Wala ko saan lang.
Ay, di naman kayo.
3.
73 na kayo. Wala naman kayo nararamdaman sa katawan.
Eh, pagka medyo hilo, unstable,
Saan kayo hospital po napasukan dito sa Pilipinas?
hindi ako namasukan dito.
Ah, nag-ano lang talaga kayo.
May sarili akong clinic kasi.
May sarili kayong clinic.
Pero, inaasikaso ko yung mga pasyente
Mga pasyente niyo. Mga kapatid niyo, nasaan po ngayon?
nasa Washington.
Nasa Washington, D.C. Ilan po kapatid niyo?
Dalawa.
Dalawa nandun sa Washington. Dito po sa Pilipinas, kamag-anak.
Wala lang.
<clears throat> Wala na kayo kamag-anak dito. Kapitan, sino yung naghahanap sa kanya rito?
Si attorney.
Ano niya?
Ano niyo po si attorney?
Pamangkin.
Pamangkin, ah.
Family friend, pamangkin.
Sige po, inaasikaso na kayo ng polis. Kumain na po kayo. Kumain na kayo.
Nang,
Kanin, ngayon po. Nag-lunch na kayo.
yan si Joel
Ito si Attorney Habal Aguilar.
Ah, Attorney
Habal.
Habal, Joel Habal, Chief Legal Officer ng Department of Agrarian Relations.
Joel Habal.
Ang asawa naman niya, judge sa Bansud Oriental.
Ayan, sige po, mag-usap na kayo.
Kausapin niyo po.
Hi, Joel.
Ayan.
Hinahanap mo daw ako.
Oo nga eh. Ha? Kung saan lang abutan, ganun. Eh kasi nga may mga tao na gumagawa, may mga tao dito na gumawa ng eksena dun sa dating dorm. So normally, di ba pagka yung gumawa sila ng mga issue, mga ganyan, ang ina-expect nila yung gaganti ka. Ang ginawa ko, hindi ako nag-react hanggang ngayon. Pero, pagdating ng New Year, magpapa-assist ako sa tatlong pulis para may witness ako kung anong pinagagagawa nila. Oo. Hindi ko alam mo dito sa Manila yung CARRIEDO, Isetann.
Doon po, dadalhin ko po kayo sa opisina namin.
Ah, sa opisina.
Sa opisina na.
Para bibigyan ko po kayo ng personal hygiene kit.
Saka yun.
Makapaligo po kayo doon, makapagpalit kayo damit.
Sa police office na lang pala.
Ayun. Bibihisan. Ah.
Sige po, kayo na magbigay sa akin.
Eh.
Attorney, papabigyan na lang po namin ng sabon, shampoo, toothpaste, saka ho bagong damit para ho makakapagpalit.
Ayan.
Doon na lang po sa police office na lang po siguro sa opisina namin sa plaza. Doon po sa may Mercury, yung pinuntahan niyo po. Tapat po ng simbahan ng Quiapo. Apo, attorney. Hindi na po. Doon na po sa pag-i-stayin muna namin doon sa opisina. Opo.
Ayan. Sige.
Sige po, attorney. Apo. Welcome po, welcome po. See you po mamaya.
Ang naghahanap, naiyak, no?
Umiiyak yung abogado.
Ano niya, <clears throat> pamangkin?
Pamangkin. Tagal niya na raw hinahanap.
Nakita na nung pamangkin, yung abogadong pamangkin, nakita na. Naiyak, no?
Tagadar.
Mabuti nakita niyo, ta.
Hindi ko namukhaan ko eh.
Dumaan siya ngayon, nakita niyo, kapitan.
Dumaan, makikiupo eh.
Oo.
Eh, binawalan ko, pag tayo, nakita ko, doktor to ah.
<laughs> Okay, Doc. Salamat, Doc, ha. Mag-ingat kayo. Ano, andun yung pamangkin niyo na, si attorney.
Salamat din po sa inyo.
Pupunta, Boy Gonzales po, Boy.
Ano pangalan niyo?
Pupuntahan po kayo doon sa ano. Tsaka bibigyan kayo ng, ano, ng mga pulis. Sige po. 73 years old na si...
Tapos, may share din ako sa mga pulis na na-discover ko kaya hindi ako masyadong nagre-react. Di ba nagkakanakawan dito?
Apo. Ay, tip niyo sa pulis yan.
Oo. Tapos merong mga akala mo nagpapasikat na sa kapwa nila.
Opo, sige po.
So actually, ang mga magnanakaw, hindi outsiders.
Nasa ano?
Kasi, like ako, alam nila kung ano yung usually tulog ako, ganyan. Di huwag mo ang bag mawawala.
<laughs> O, sige po.
Kaya wala akong number, wala akong mga ano.
O, sige po. Wala kayong dalang ano, mabuti, hindi nakukuha yung mga relos nyo.
Eh, wala eh, nakakabit sa katawan ko.
Oo, eh, alam nyo dito sa Quiapo.
Tapos alam niyo, yun na nga, di pag dumadalahan, nakapagnakaw na sila.
Naalis na.
Hindi.
Andun pa rin.
Pagka, ano, may ini-spray sila na pampatulog.
Opo. Okay, sige po.
Kaya, kumbaga,
Tip niya, bigay niya ng tip sa pulis yan. O, sige po. Kaya na nakakatuwa nito, halos naiyak yung ano, halos naiyak yung pamangking abogado. Pamangking abogado, nakita yung kanyang
Kalay.
tiyuhin, doktor.
Apo, sasama na po.
Ano ba first name ni doktor? Panandala, may first name ka ng doktor?
Ah, yung abogado?
Oo, hindi.
Taga Dar po.
Pero itong si doktor, anong first name na talaga? Anong JJ lang.
Anong first J? J O or Jose. Jose po talaga pangalan niya.
O ano siya, tawag dito, sa doktor, o sa utak.
Psychiatrist. Sa utak. Oh.
Ayun, nakita na ng pamangkin. Ay, salamat po. Ayan, nandiyan naman. Ayan, kagandahan niya, may bagong ano. Napakaganda, galing-galing. Ang ganda nyo. Nakita niya, inahanap niya yung kamag-anak na abogado, nagpunta ng presinto. Nagbigay ng picture.
Noong February 4 po.
Yung February 4 lang, Kapitan na Robles.
Ah, noong February.
Ito lang tapos, ginawa niya yung picture, tapos yung detalye, pati yung contact ng abogado, taga-DAR.
Oo. Opo.
Tapos nung makita, naglalakad siya rito.
Naglalakad dito, nag-aabang ko kasi tayo ng mga kriminal dito eh.
Oo, nakita mo, doktor.
<laughs> Oo, nakita ko na mukha ko. Sabi ko, ito yung doktor eh.
Pogi siya nung ano, picture niya.
Ay, yung picture, chairman.
Pogi siya, pakitinga. Pogi si, ano, si Doc. Wala pa lang, ano, walang asawa.
Walang asawa.
Binata.
Psychiatrist eh.
Oo. Nag-ano siya, nagtsaka nagpunta ng Europe.
Euro. Espesyalista nga.
Specialista, nag-specialista. Ang ganda, sandali lang po at mamaya po may pa-plus nga pala ako. Salamat sa inyo at pa nga ano, kita nyo. Siya po yan, kausap ko ngayon. Si Dr. J lang tawag eh, Jose.
JJ Ambalada.
J. Ambalada. Ay, salamat po. Salamat sa inyo mga pulis. Talaga naman, pagkaganyan ng ganyan mga pulis eh. Ayun, tutuloy, dadali na doon. Bibigyan pa ng ano yan, ng maayos na hygiene, tapos damit. Bibigyan mo ba damit?
Opo.
Bibigyan siya mo.
Opo.
Aba nga.
Eh, minsan lang ko eh, talent doktor eh.
<laughs> Sige po, sige po. Yan, salamat sa inyo. Hindi na ako makapagbasa. Salamat po sa inyo.